Maulan na hapon, guys. Ayan, ang aming bata. Ala, enjoy habang bata pa. Ayan, maglaro sa ulan. Maulan today. Halika, A C. Ayan, maulan na hapon. Ang oras, it's seven ng gabi. Pero maliwanag pa, guys. Pero maulan. Ang aming bata ayaw pumasok sa loob, guys. Gusto niya, kasi binilhan ko kasi ng payong. Ayan tuloy. Wala na akong excuse. Kahit umuulan, kailangan lumabas. Shhh! Attention! Aligula ba? Ali. Nakailang bihis na ito, nadapa. Sugat-sugat ang tuhod. Ay, gano'n ako. Alay, puta para sa para plo eh. Ayan ang kanyang. Ito pala yung aming payong, guys. <laughs> Ayan. So, ayan yung kanyang paa. Hindi ko na na-unboxing, hindi ko na na-videohan yung pag, pagbuo namin sa payong. Kasi yung asawa ko kasi ang nag-ano. Up, up, up. Take the para, para po eh. Take it. Nawara gudog biyaan. Yun na. Ale. So, lumalakas na yung ulan. Put the parapluie!
Okay.
Ka-high blood eh. Nakakaano guys pag ganito yung weather. Eh. Walang magawa sa labas. Huwag lang tayong tatago sa loob. Where's Elsa? Where's Elsa? Where's Elsa? Peekaboo! Where's Elsa? Attention! Peekaboo! <laughs> Nangalaglag na yung bulak. Where's Elsa? Peekaboo! Attention! Ay, palakas na yung ulan, guys. Pero maliwanag pa. Na, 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 na. Ale, si bye-bye na. Arit!
Mamo, Pucho.
Ale, smile. Put the parapluie. Wala, kamsa. Puto-puto ka karon. Okay.